Hello mga Katinders! Ayan, gising na naman si MommyTind's ng madaling araw para dito. Ina-arrange ko tong aking mga paninda. Ayan o, yung aking Christmas package. <laughs> Christmas package! Mga grahams, ito mga sauce na to. Yung mga basic lang naman na hinahanap. At ito yung mga candies, may bigas paubos na. At itong mga chichirya ni MommyTind's. Ayan. At ito pang mga candies. So, ito yung aking mini stock room, oh. Actually, sala namin ito, nagiging mini stock room na. So, ayan, kaperahan ni MommyTind's, yung aking sigarilyo. May mga stocks ko na, itong mismo. Ayan, so itong mga laruan ko tong iba. So, yung vlog ko for today ay si-share ko sa inyo ha. Itong aming bahay, oh. Sa kaka-arrange ko, sa <laughs> kaka-check ko sa mga paninda ko ay napabayaan ko na itong aming laundry. Ayan, dami ko na <laughs> labahin. At naglinis-linis ako. Sino relate? Ang daming kalat. Ayan. So, mag-check-check ako dito mga katinders. Ito talaga yung buhay tindera. Na kapag busy tayo sa store ay napapabayaan natin tong bahay, no? So, kaya early ako nagising para may oras ako dito. Ayan yung rice cooker namin. At linis-linis muna si MommyTind's.